Ayan, andito ako ngayon sa center pero ako'y nakarinig ng mga nagtatahulan ng mga aso din sa labas. Kaya eto, napalabas ako pagkalipas ng pagkatapos ng aking mga binibipihan, ay ako'y lumabas din at ako ay makikiusyoso din <laughs> saglit. Uh, pwede akong makipagmaritisan din eh, dahil wala pa naman tao sa loob ng center at uh, halos ay katatapos ko lang sa pagbibipi ng aking mga pasyente din eh. Ayan. Ah... Uh, Medyo sabi lang eh ako'y nasuspense din sa mga nakikita ko dito sa labas dahil ako'y napasilip sa bintana. Sabi ko nga, bakit napakarami ng mga aso at pusa na daladala ng mga uh, people. Ayan. Uh, may mga bitbit silang mga pusa at mm, aso. Ayan, iyon pala naman ay may turukan din eh. Ayan, pinatuturukan nila ang kanilang mga alagang pusa at aso. Ayan o, oh, naturukan na yung isa. Yung isa naman ang dadalhin niya doon. At yung dalawa na yan, yan hindi pa rin siguro naka, natuturukan dahil ayan, nakatali pa siya sa puno. At mm, eto naman, oh, eto, dito, dito tayo pupunta. Dito tayo sasaglit sa mga nagtuturukan na are. At titingnan natin kung nag-iiwikan ba. Nag-iiwikan. Ano yun, baboy, charot. Ayan. Titingnan natin kung nagkakahulan ba o nasasaktan yung mga aso na tinuturukan nila din. Ayan o. Oh. Ayan o, tapos na rin siya o. Tapos na ulit. Kaya tapos na yung dalawa na yan. O, ayan. Ah... Uh, talagang dinadala nila dito yung kanilang mga alagang aso at pusa dahil proteksyon nga naman kung sakaling makakakagat ng hindi inaasahan. Ayan, may pamproteksyon sila sa kanilang mga alaga na pwede na silang hindi magpaturok. Pero nakakatakot pa rin dahil alam naman natin na ang aso at pusa ay talaga namang sabi lang eh kapag ka nakagat ka ay matatakot ka na hindi magpaturok dahil nga sa, ay ito nga pala, ito nga pala yung kapitbahay <laughs> namin doon. O, ayan, dala-dala nila yung kanilang dalawang alaga. Yan dalawa na yan ay nung kami ma-invite dyan sa birthdayhan, at talaga naman tuta pa yan, dalawang yan. Sobrang liit pa. Ay ngayon, oh, halos sikip na sila sa kanilang mga kulungan. Ayan, oh, ayan, may pasaan pa rin siya din eh, oh. Ayan, baka pasaan-pasaan nila ang kanilang mga alagang hayop. Ay, hayop. <laughs> Ayan, alagang mga aso, sorry, aso. Ayan, oh.
Mm-hmm, ayan. O, tapos may mga dala-dala rin silang mga card. Ah, ganun pala yun. Palibasa ako, wala akong alagang aso. Yung mga ampon ko eh, kumbaga, kung alin lang yung pumupunta sa bahay, ayan ang aking pinakakain. Pero talagang sabi lang eh, marami, maraming ampon kami ditong pusa na hindi naman talaga sa amin, na dito lang halos kumakain sa amin. Kaya, ayan o. Oh. Ah, hindi ko pa nakikita kung paano silang magturok sa aso. Ayan, sisilip tayo dito kung paano ba nga, nga sila. Ayan, napaka-cute. Andiyan na ang kanyang aso, ang kanyang alaga, napaka-cute. Ayan, oh. O, pati pusa. Dala-dala na nila. Ayan. Ayan, ano pa ba? Ah, saan pa ba? Saan tayo ma-, <laughs> saan tayo? Ayan, nandito na, oo. Ang cute talaga nila. Ayan, meron pang isang parating na may hila-hila. O, ayan, kanyang patuturukan din, are. Ah, tapos, ayan, dalawa na yon. Ayan. Meron kasi ako ditong napansin kanina habang ako'y nag-B P, B B P dun sa loob ng center. Ah, ayun, napaka-cute at napaka-sexy niyan lumakad. Nung ako'y lumabas at mm, ah, medyo nakausap ko yung may-ari kanina, yun.